Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, what if daw kung ganito ang mangyari? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na coronation night ng Miss Universe Philippines, nineteen days to go. So talagang nandoon na tayo sa exciting moment. Yung kumbaga parang konting-konti na lang. Ayan na, malalaman na natin kung sino ang kokoronahang Miss Universe Philippines. Imaginein mo, nineteen days to go na lang. Parang ang bilis-bilis na nun para sa atin. And then, of course, marami pang pwedeng mangyari talaga sa kaganapan dito sa Miss Universe Philippines. At hindi natin alam, maaaring ito yung nasa isip natin, pero pwede namang magbago ang ikot ng bola. Kasi di ba, may mga kandidata kasi talaga na magagaling, na talagang palaban, pero minsan pagdating sa coronation night, bigla silang nawawala sa eksena. Akala mo ito ang mananalo, tapos biglang eto pala. So maraming mga ganitong possibility na pwedeng mangyari dito sa Miss Universe Philippines. Kaya naman ngayong araw na to, meron tayong mga question na sasagutin na sabi ng gano'n, what if kung ganito daw ang mangyari? So medyo nakakaloka lang. So hypothetical question, pero syempre sagutin pa rin natin, di ba? So para sa unang question niya, sabi niya, Mama Sam, sino sa mga da, uh, nakikita mo pwedeng maging dark horse candidates dito sa Miss Universe Philippines? Yung dark horse candidates, ito yung tinatawag na parang biglaan na, alam mo yon na hindi mo inaasahan tapos biglang siya pala ang mananalo. Isa dito sa mga nakikita ko, kung dark horse candidates, pwede si Bulacan, di ba? Si Bulacan kasi, kung tutuusin, pag tinignan mo naman kasi si Bulacan, talaga nandoon yung quality ng isang Pilipina sa kanya. She's dark, but yung beauty na meron siya, talagang masasabi ko, oh my God, hindi mo pwedeng isnabin ang beauty ni Bulacan kasi may charming na tinatawag. So ako, lagi kong sinasabi dapat sa kandidata, as long as possible, makita pa rin talaga sa kanila yung galawang Pilipina. So yon, yung makikita mo sa kanila sa itsura nila na mukha silang Pilipina kasi syempre she is Miss Philippines, di ba? So ako, para sa akin, Si Bulacan, yes, she's dark, pero pag tinignan mo siya na parang, ay wow, ganito pala siya kaganda. So may charm ka talaga na makikita sa kanya na likha sa mga Pilipina. Yung charm talaga, yun talaga ang hinahanap ko sa isang kandidata. And then, ayun, si Bulacan, pwedeng biglang wow, amazing. So, dark horse candidate sa competition na to. And then, of course, isa pa sa mga nakikita ko din, pwede din si Pampanga. Maraming hindi naman nag-e-expect na mananalo si Pampanga, pero pwede din biglaan si Pampanga ang mag-uwi ng corona. Who knows? Kasi si Pampanga, ang laban niya dito, up and down, up and down, up and down. Pero kung titignan mo yung beauty niya, laging wow, may amazing. Parang Charlene Gonzalez at Susmita Sen na pinaghalo. Kaya sabi ko, oh my God, possible din talaga si Pampanga. Yung height, yung body, and then yung beauty talaga na ino-offer. Sabi ko, oh my God, hindi imposible. So, si Bulacan at saka si Pampanga. Pwede din naman talaga din si, uh, sino ba to? Palawan. Si Palawan, medyo hindi ko lang nakikitaan ng yung pagiging strong saka yung kanyang styling. Pero performance level, why not? Di ba? So, hindi natin alam. So, possible. Pero mas malaki yung chance pa rin talaga ni Pampanga at saka ni Bulacan. So, <laughs> yan. But let's see. So, next question. Sabing ganon, Mama Sam, sino naman ang nakikita mo na possible na hindi frontrunner na makakapasok sa semifinals? I love Mandaue. Yung Mandaue kasi very strong. Talaga nandoon talaga na masasabi ko, oh my God, sana makapasok to sa semifinals. So, isa yan sa mga parang feeling ko, biglang pak. Si U K, United Kingdom, why not? Kasi si United Kingdom, iba din talaga yung galingan. At talagang masasabi mo, oh my God, hindi mo mai-snub talaga ang galing din at ang beauty neto ni United Kingdom. Possible din si, ano, tawag dito, ah, uh, si Florida. Si Florida, kasi very strong and then very bubbly yung personality niya. And I think, I guess yes. <laughs> And then, of course, uh, pwede din naman si, uh, tawag dito, South, South, Southern California. Yes, Southern California. Gusto ko yung pasarela niya. Yung pasarela niya talaga, very ano talaga. Alam mo yon, girl na girl. Ang ganda ng galawan, ang ganda ng, ng tindig. So, I think pwede. And then, Pasig. Pasig, why not? Diba? So, she's mom. And then, talagang masasabi ko, okay din. And Mariveles. O, diba? Si Mariveles kasi lumalaban sa competition eh. So, parang, yes, pak na pak. So, parang yung mga kandidatang yan, ayan yung mga nakikita ko na possible din. So, dagdagan natin si Leyte, si Toledo. O, diba? <laughs> So, yan. But, let's see, diba? So, tingnan natin. Next question, Mama Sam. Possible bang mawala sa top five si Stacey Gabriel ng Cainta, si Iloilo City?
ng si Iloilo na si Alexie Brooks, and then of course si Cebu City. Mm-hmm. Si Cebu. Puro city, no? Ako, si Cainta, oo, bakit? Bakit hindi? Kasi possible. Kasi hindi natin alam kung sino ba talaga yung maglalaro sa top five. Pwedeng yes, pwedeng no. But depende. Depende sa judges, depende sa galawan niya, sa coronation night, depende kung mag-shine at mag-glow ba siya. But feeling ko naman, maliit na chance lang kasi nakita naman natin si Cainta na talaga namang lumalaban. Ganon din si Iloilo. Si Iloilo, yes. Pwedeng yes, wala sa top five, pero pwede din naman na nasa top five. Maliit lang yung chance na nakikita ko na wala si Iloilo sa top five, pero possible pa rin na mangyari. And then, uh, yung reason, kasi ganun eh, maraming magagaling eh. So, sabi ko nga, hindi din natin alam. Si Cebu, yes, possible din. And then, hindi ko alam kung ano ang laro na gagawin ni Cebu sa Coronation Night, but I hope. But, pwedeng pwede na wala din talaga siya sa top five, pwede din nandiyan dyan. But yung chance kasi, maliit lang kasi lumalaban. But nandoon na sabi ko nga, masikip sa kanila yung top five eh. Ang hirap ng tanungan na to ha, nakakairita. <laughs> Charot. So, yan. And then, sa next question, sabing ganon, uh, Mama Sam, tingin mo, what if kung hindi makuha ni uh, Victoria Velasquez Vincent yung corona at saka ni Ahtisa Manalo at ni Taguig, paano kung manalo si Pampanga? Mm. Okay. So, ako para sa akin, sabi ko nga, sa mga front runner, lalo na, halimbawa, uh, ayan nga si Taguig, si Victoria Velasquez Vincent at saka si Ahtisa Manalo. So, pwedeng hindi sila ang manalo sa gabi ng Coronation Night. Bakit? Kasi syempre, this is a competition. Hindi naman natin alam kung sino talaga yung mag-shine like a diamond star hanggang sa dulo ng competition. Pero, possible din talaga na mapunta to sa iba. Possible din kay Pampanga. Bakit hindi? Kasi si Pampanga may ganda, may ano, eh paano kung biglang umarangkada siya sa, sa Coronation Night and then biglang yung glow niya biglang lumabas, o, di ba? So, paano kung walang glow winning si Victoria Velasquez Vincent, si Ahtisa Manalo at saka si Taguig nung gabing yon? So, possibility na mangyari, kailangan ngayon pa lang iset na natin yung mga sarili natin na oo, hindi sa hindi pa tayo sure na sa kanila yung corona. But yung ganitong sitwasyon, pwedeng mangyari sa kanila. Pero I hope na sana Wag mangyari. <laughs> Charot, so yun. Nakikita ko may porsyento na mangyayari yon, pero maliit lang yung porsyento. Kasi parang feeling ko naman they're prepared, lalo na pagdating sa competition. And then, tignan natin. Si Pampanga, possible din naman na manalo. Bakit naman hindi? Pero possible din naman hindi, di ba? So, lahat yon. <laughs> Lahat ng mga ano doon, ng question ay possible na pwede mangyari. And then, sabing ganon, Mama Sam, what if ang mag-last two standing ay si Stacey Gabriel at saka si Baguio? Sino sa tingin mo ang dapat kumuha ng corona? Ang hirap naman. Ako, para sa akin si Stacey, syempre maganda yung ipinapakita niya dito. So, yung kumpiyansa niya sa sarili niya. Si Baguio ganun din eh. Grabe din yung ipinapakita ni Baguio. Pero kasi yung beauty style ni Baguio, mas winner. Pero mas pipiliin ko siguro si Stacey. Bakit? Kasi si Stacey kasi, yung kumpiyansa niya sa sarili niya buo na. Tapos, yung alam mo yon, kapag dinala mo siya sa international pageant, lalo na sa Miss Universe, parang feeling mo, kakabog siya doon ng bonggang-bongga. Yung alam mo yung kaya niya makipagsabayan talaga ng todo-todo na hindi ka matatakot sa kanya. So, mas pipiliin ko si Baguio na makoronahan more than dito kay ay, mas pipiliin ko si Cainta na makoronahan more than dito kay Baguio. Si Baguio kasi parang feeling ko kailangan niya pa nabuuin yung sarili niya, lalo na pagdating sa com skills. Pero pwede din ha, bakit naman hindi? So yon, kaya lang kasi kung bukas na yung Miss Universe, I think Stacey, she's ready. She know how to do, she know how to compete kasi she's a very competitive. And alam mo yun, yung, con- yung competitive siya na parang hindi niya kailangan maghanda para sa sarili niya. Yung sasabihin mo, yung under training, hindi na kailangan ng ganun eh. She know how to do kasi she's matured enough, di ba? So yon. So ayun yung nakikita ko kay Stacey. And then kay Baguio naman, medyo nakukulangan lang ako kasi parang ang yung atake maganda, pero yung kumpiyansa niya parang hindi pa ganun kabuo talaga. So yon. And then next question. Hypothetical question pa din. Mama Sam, tingin mo, possible na mag-last two standing, Iloilo and Quezon City, sino ang pipiliin mo? Gusto ko silang dalawa. For change, I think I want to Iloilo. Bakit? Kasi syempre, para sa iba naman, di ba? Parang kung iisipin mo, ay maganda, iba naman. Kasi alam mo na pag-uusapan kasi Black Beauty, and then alam mo na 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 may laban kasi magaling yung com skills, ganon. Pero hindi ko nasisiguro kasi pagdating sa Miss Universe kung ano ba, kasi nga tulad nga na sinasabi ko, alam naman natin yung era ngayon na medyo parang iba yung hinahanap nila. Pero mas better kung mananalo pa rin si Quezon City. Bakit? Kasi si Quezon City kasi yung profile na meron siya, sobrang iba, sobrang palaban, sobrang alam mo yon na kaya niya na, na alam mo na makipagpukpukan kasi yung profile ng isang Ahtisa Manalo. So parang complete package kasi may ganda, tapos may profile, tapos alam mo yun, mapag-uusapan kasi kilala. So bakit pa tayo mag-e-effort doon sa magpapakilala pa lang more than doon sa kilala na nila at alam na nila na pwede nilang katakutan kasi may na-experience na na maganda sa Miss International. So of course, I go to uh, Ahtisa Manalo. Pero as long as possible, kung hindi sa Ahtisa, edi si Iloilo, <laughs> ganon. So yon, ang hirap kasi gusto ko silang parehas. Mama Sam, sa tingin mo, uh, si Victoria Velasquez Vincent, pag nanalong Miss Universe, ano ang laban niya sa, ah, pag nanalo Miss Universe Philippines, ano ang laban niya sa Miss Universe? I think Victoria Velasquez Vincent, nakikita naman natin na iba din yung arangkada. Nakikita natin na sobrang nag-i-enjoy siya ngayon, sobrang nag-switch siya from confident woman to, to ano eh, dati kasi parang ang strong-strong niya. Ngayon parang pag tinignan mo si Victoria Velasquez Vincent, medyo kalmado siya. So maganda yung nakikita natin sa kanya. So I think uh, top ten, kaya niyang pumasok. So top five hindi ko alam. Pero top ten, I think kayang pumasok sa semifinal. So, yon. So, ayun yung mga what if natin today. So, medyo nakakaloka yung mga tanungan na to. Pero gusto ko kasi parang real talk, <laughs> ganon. Anyway, so tignan natin kung may mga ganyan pang question. So, kayo guys, ano guys ang what if ninyo dito sa Miss Universe Philippines? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.